RMN Network News.
KBP, NUJP at MOPC sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental Chapter kinundina ang akusasyon ng gobernadora na biased ang mga media sa lungsod. Kasama natin sa balita si Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro.
Kinundina ng mga mamahayag ng lungsod ng Cagayan de Oro ang akusasyon ng gobernador ng Misamis Oriental na si Governor Juliette Uy na ang iilang mamamahayag sa probinsya ay bias sa kanilang pagbabalita. Sa isinagawang flag raising ceremony ng provincial capital ng Misamis Oriental, hayagan ang gobernador sa pagsasabing bias at mga bayaran ng mga media sa probinsya. Nanawagan din ito na maging patas sa paghahatid ng balita sa taong bayan. Dahil dito, mariin ay kinundina ng Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas o KBP Cagayan de Oro at Misamis Oriental Chapter, National Union Journalists of the Philippines at mga opisyales ng Misamis Oriental Press Corps ang naging pahayag ng nasabing opisyal. Samantala, humingi naman ng tawad ang Special Assistant to the Governor na si Mr. Popoy Abusejo sa mga miyembro ng media. Ayon kay Mr. Abusejo na hindi lahat ng media ng Cagayan de Oro at Misamis Oriental ang pinatatamaan ng gobernadora, kung hindi ang ilan sa mga media personalities sa lungsod. Kasama mo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Joanna Ricote, TatakRMN.
RMN Network News.